Hello ladies and gentlemen. We are now preparing para sa mga alaga. Kung paano namin piniprepare ang mga dapat i-prepare. <laughs> Wala na pagkain kasi, pero bumili kami.
Wala ng pagkain.
Yung luma, siyempre, no? Huwag nating hayaang nasa ilalim. Siyempre, kaya bumibili kami ng kilo-kilo lang dahil, siyempre, kami small time backyard lamang.
Wala pambili.
Kaya,
Small.
small time lang din ang, pero hindi naman namin yan, ginugutom sila. Baga, kung baga, ano lang to, budgeting. <laughs> So, yung lumang feeds, pero hindi ito ganong kalumaan kasi mga five days pa lang yan nung bumili ako ng bago. Ayan. Ito na yung pagkain na ng mga sisiw mula dun sa mga dumalaga hanggang sa mga sisiw talaga. Pero kapag mm, wala pa silang one month old, Thunderbird Chick Booster. Ngayon, eto, sinasala ko to. Sinasala ko yan. Sapagkat, ayun o, may, papapansin nyo ba yan? Merong, merong mugmog na kasama sa pellet.
Mm.
Ngayon, kapag pinakain mo yan sa alaga manok, hindi niya lahat yun mauubos. Yung mga mugbog, hindi na niya makakain. So, kailangan salain. Sasalain na ganyan. Uh, tulad nito. Sasalain, di ba? Oo. Di ba? Yan. Mugmog. Tapos, sasalain. Hmm? Ma, ma ano?
Matapot-tapot.
Mm-mm. O, yan. O, wala na mugmog, oh.
<laughs> Judge. Judge, wala nang mugmog, Judge.
Kita yan, tignan. Hmm.
Wala nang mugmog.
Wala na mugmog.
Ayun yung mga mugmog.
O, wala na. Siya ngayon ang ilalagay ko na dito. Para pag magpapakain na kami, wala nang mga mugmog. Ito namang mugmog na to, di naman yan masasayang.
Mm.
Kasi yan naman, pag merong bahaw na kanin na pinapakain sa mga brown eggers, sinasama ko yan. Para i-mix dun sa kanin. O, di ba?
Yes.
Walang nasasayang. Ito may mga pellets pa to. Sasalain ko pa to. Ayun ngayon naipon kong mugmog, oh.
Madami-dami rin yan.
Marami-rami rin. Pero maraming salin na to.
Mm.
Maraming, nasa sampung kilo na pellets yan ng mugmog.
Kilos, kilo.
Nakaraang bili ko, sampung kilo. So, meron akong itatabi para ipakain sa mga brown eggers. O, di ba?
Yeah.
Ganyanin mo lang, oh.
O, ito naman ngayon. Ibubuhos ang bagong bili. O, kapag ano, kapag kukuha ko ng bagong stock, sinasala ko. Tapos sa mga plastic na to, o, itatapon. Ilagay lang dito.
Oh, judge ko.
Para in case na kailangan ng plastic. May plastic.
Judge ng dila ng kamay.
Well, yan. O, meron na kami pagkain ng for few days, for a few days.
Yeah.
Ngayon, meron kaming may nagtatanong kung ang uh, ano ba ang mga vitamins na gamit namin. Siyempre, the all reliable, all reliable namin vitamins, Vitamin Pro. Matagal na namin itong gamit. Ito yung rekomenda ng kaibigang Jerwin ng Messina Poultry Supply. Pero ngayon meron kaming bago, bagong discover. Ang nag-recommend naman dito si Sir Rafi Yulo ng Rapapap Game Farm. Maganda to. Ito yung iniinom nila ngayon. So, ayan o.
Chik, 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 aray.
Ayan. Pakita mo na lang yung ano.
Nanuno ka.
Yan, orange.
Aray. Nanuno ka kayo, baby.
Mm.
Ah, nanuno ka kayo.
Ano yan sila? Friendly. Friendly neighborhood chicks. Yan mga friendly yan. Ito kabila hindi.
<laughs>
Ito mga ano to. Oo, dali. Baka malaglag. Yan mga friendly.
Sa kabila naman.
Ito mga dinosaur. Tignan mo.
Dinosaur.
Papakita ko sa iyo paano sila ka nanunuka yung mga to.
Hindi, ayoko lumapit dyan.
Hmm. Hmm, yan. Oh. <laughs> Yun na, dyan kayo.
Yun din yung drinks nila.
Oh. Oh, yan yung drinks nila.
Kulay yellow din.
Orange.
Orange, yeah.
Yung Vitamin Pro kulay red.
Yeah, pinkish.
So, alin ba ang mas effective na na-observe ko? Parang, para sa akin, pareho lang halos ang itsura ng manok.
Same, same.
Hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanilang loob. In a long run, ngayon pala kami gumamit niyang eto, multivitamins plus zinc na to. Pero yung Vitamin Pro, matagal na namin gamit. Naging healthy yung mga alaga namin nung sila ay mga chicks pa lang. Pero kami, nagbibigay lang kami ng vitamins kapag sila ay nasa stages ng paglaki. Pero pag malaki na sila, wala nang vitamins. Maliban na lang kung may mga sobra na sa tubig, binibigay namin. Pero once na lumaki na, wala nang vitamins yan na iniinom. In, pero may mga case na meron. Katulad niya kapag may sobra or may kailangan i-vitamins. Kunwari namumutla yung isang manok, ganyan.
Mm-mm.
Or, oh, ganun.
Hindi ka makakagawa ng isang ano lang.
Pero usually, ang binibigyan namin ng vitamins, yung mga nasa growing stage ng kanilang buhay. No? Well, kami magpapakain ng manok ngayon. Samahan nyo kami.
Grabe, crocodile batch. Ay, crocodile batch. Dinosaur batch yun.
Ganda nyo ah.
Hindi sapat ang isa dyan sa mga yan.
Ilan ba? Dalawa?
Kasi dapat magdamag meron silang feeds eh.
Ah.
Mga growing stage. Ang pagpapakain eh, unlimited.
Grabe naman kayo.
Kumbaga sa Samji eh, unlimited. <laughs> Unlim-,
Kailangan, parang kailangan na nila ng dalawang table.
hindi, oh, tama lang yan sa kanila. Ngayon lang sila nag-aagawa kasi wala silang feeds kanina. Pero mamaya-maya, pag may mga nabubusog na dyan, okay lang.
Hmm. Sakit nila.
Kung yung kabilang side, eh parang mga zombies. Pag pinapakain, ito naman civilized. Oh.
<laughs>
Civilized lang sila. Good boy yan, good boy. Um, tahimik, walang ganong daldalan. Ito kabila, naririnig nyo kahit nandyan. Di ba?
Oo, kaya ako naririnig.
Oh. Ayan, ah. Che, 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 che. Kumakain na nga, nagkaano pa, nag...
Ingay-ingay.
Siguro siya sabi nila, hmm, sarap naman. Hmm, ano, malutong, umano.
Hmm, usog ka dyan, usog ka dyan, ana.
<laughs> Mga nakakaaliw, nakaka, nakakaganda ng pakiramdam pag katulad niyan, sarap sa pakiramdam. Relaxing. Mm.
Hmm, daldal na. Mamangan la.
O yung mga iba, ano, tapos na. Ano na, relax na.
Papahinga na.
Ang ininom nila ngayon kasalukuyan ay yung multivitamins plus zinc
Yes.
na gawa ng B N J.
Lahat yan sila na.
Mm. Ito, gusto pa.
<laughs>
Samantalang di nyo naman na, nauubos. Mm. Mm.
Mga na, mga na.
Sige.
Malaki-laki na sila na eh.
Oh, yan ang pinakamalalaki sa mga five K. Kumain na sila lahat. Ngayon, papainumin ko na lang ng plain water yung mga naubos na na nakaubos na ng vitamins. Yung iba hindi pa nila naubos, so bukas ko na papalitan para mainom pa rin nila ngayon. Kasi yung mga nakainom, nakaubos na ng isang salin ng multivitamins plus zinc na nasa tubig kaninang umaga, naubos na nila ngayon. So plain water na lang sila. Hindi na natin sila ipagtitimpla pa ng bagong timpla. Kasi isang tablet, isang timplahan lang. So bukas plain water every other day. Sa ngayon, ah, hindi muna kami gagamit ng Vitamin Pro kasi meron kaming bago, yung gawa ng B N J.
Matagal-tagal kaming makakaubos nun dahil dalawa yung nabili ko. ten tablets kada canister. So isang timpla, isang galon. O, so marami-raming timplahan yun. Every other day ang painom. Ang mahirap lang, walang available dito sa amin ng ganon klaseng multivitamins plus zinc. So dadayo pa. Kaya baka magbabalik kami sa Vitamin Pro hanggat hindi kami nakakakita nun. Or salitan. Depende na lang kung ano ang available dito sa amin. Kasi kung dadayo pa ako, medyo hindi na practical. Kung may time lang, siguro or na napadaan ako ron sa San Fernando, baka meron. Kaya mahirap ang uh, supply. Kung hindi umi- hindi ganong marami yung dinidistributan yan, di ba? Mas maganda umabot dito. So B N J, baka, baka naman na uh, bigyan mo na lang kami.
Baka naman.
<laughs> Hindi. Baka naman gusto niyo na lang uh, mag uh, bigay dito sa mga poultry supply sa amin para makabili kami. Di ba? Kami mga small time backyard raiser. Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Paalam. Oh, ano, sino mga nauuhaw dyan? Wait nyo lang ako.